Harvest ko yung buko. Dito sa aming ano, caretaker.
Pero, pag baka ano, ano lang, katas lang ito.
Ayan. Tingnan natin. Ped yung magulang, yung nauna, Ped.
Ito may laman na ito. Ito no, may, may laman na ito.
Yan, may laman na yan.
Oo.
O, yan may laman.
Meron na sa ito. Diba? Ito yung nauna eh.
Baka wala pa laman yan.
Meron na siguro mukhang magulang na ano pa.
May laman na yan, pero ito, mga ano lang siguro eh.
Sabaw lang siya.
Sabaw lang to, sayang.
Ay, wag na lang, saka na lang, Ped.
Balik nyo na lang.
Mm.
Yan, is- isubok nyo muna yan.
Oo. Ayan ang aming buko. Ay, Ped, daw yung ano natin yun, tuloy, ganun mo, tagpasin mo yon.
Ay, yung lalaking papaya.
Oo, ano, di ba ganun yon?
Sige po.
Wala bang no?
Wala ma'am, wala pang bunga eh.
Yung atis natin hindi na namunga, Ped.
Marami pero wala pang inom.
Ah, okay.
Mm.
Malalaki. Malalaki walang bunga nun eh, no?
Mm, Malalaki eh.
Okay. O, Ped, yung binibiling kong ano, pugad, ano?
Ah, sige po.
Pagbalik ko. Pagbalik namin.
Tapos pa to.
May dala kami sili. Ang daming bunga ng sili, Ped. Sobra.
Marami, hindi na, hindi na kinakain ng ano eh.
Oo. Dinala ko yung, eto, nagdala tayo ng punla, ng talong.
Dapat yung maliliit pa, ma- sayang eh. Magtatanim pa sana ako.
Ikaw?
Bale. Yung pang-ihaw to, mahaba.
Ano pang, o, kuha naman yung malalaki. Ped, sige.
Lalaki pa to eh. Oh, oh, oh.
Okay, kaya hindi, ito na.
Palalaki mo pa to ang kung ano, makapal pa.
Oo, yan, okay lang palalakihin ko.
Sayang. Sige pa ba matanim, matapos ko yun doon.
Itanim mo na kagad yan ngayon.
Mm. Mamaya nga po po.
Ay, ganun mo kaya, Ped. Okay lang yan.
Hindi, okay, okay lang yan.
O, ma, ma ano, kapa, maano sa sasakyan yun, maselan talaga.
O- okay lang yan. Mm.
Okay. Yung malalaki, sige.
Kasi ang dami pa yan, oh. Makapal pa.
Kaya nga, eh.
Inuunti-unti kong kwan, pag lumaki na, tinatanim ko ulit.
Oh.
Ngayon, tatanim ko na naman sana ito. Ka. Pag lumakas yung ulan.
Para pagka pumupunta kami, maraming talong, di ba, Ped?
Ito maraming lalaki pa yan, makapal pa yan eh. Kaya madali lang mag kwan pag di- nilalagay sa ganito eh.
Oh, sige.
Pag sa lupa nabubulok.
Pwede, anuhin mo naman, sungkitin mo. Aba, matatanggal yung roots niya.
Hindi, ano yan, bubuhay yan. Iyo.
Sigurado ka, sabagay.
Mm.
Marunong ka dyan.
May isang linggo, malalaki na yung ano, itong natira.
Mm-mm. Eh, okay na, tama-tama.
Nilagyan,
Andun yung kapatid ko. Pwede yung, bu- mabubuhay ba yung kinakaltas mo na yan?
oh, bubuhay yan. Tatanim ko yan pag ano. Apo, okay na yan.
Ayun pa, kuha pa yung isa na yan, yung malaki. Ito pa, oh. Kahit na ano. Ito, ito, ito. Malaki na yan. Ang payat, oh. Tinan mo nga, paano ka.
Okay na. Sige. Para maraming bu marami ka, may, na, may naaani ba pag pumupunta.
Oo.
Ang sarap ng ganun kaya.
Makapal pa yan, marami pa yan.
Okay. Okay, bye.